Uh, unang-una, Mister Chairman, we support the investigation of um, flood control dito po sa ating bansa. Sabi ko nga nung isang araw, hindi tayo flood control, flood out of control na po yung nangyayari. Uh, one point four trillion, nabanggit ni Senator Gatchalian, no? In the last fifteen years, paiba-iba pa po yung numero, no? Uh, maganda rin po siguro malaman natin dito sa ating komite kung magkano nga ba talaga yung ginagastos. Ngayon po, pataas ng pataas, eight hundred billion na po ang nabanggit ni uh, uh, Chairperson Marcoleta. Maganda pong malaman natin yan. On the first day of session, nag-file rin po tayo ng resolution number twenty-eight to investigate uh, flood control, but this was referred to the Committee on Public Works. So I welcome this investigation. Nung panahon po ng kasagsagan ng ha- habagat, pumunta rin po tayo sa Macabebe, sa Pampanga, at doon po tayo uh, nakiisa sa mga kababayan po natin doon, hanggang tuhod, hanggang uh, bewang, hanggang dibdib, no? Papunta pong Masantol mula pong Macabebe, pataas ng pataas po yung tubig. Doon po sa kanila, ang sinasabi nila, kami po dito kailangan ng malaking pondo talaga, no? In fact, may JICA project, may Korean project po doon, at uh, malaking proyekto po yun. At yung isang tanong ng mga opisyal po doon, sa mga lugar na talagang flood prone, eh parang kulang po yung naibibigay. Pero sa mga lugar naman na parang wala namang baha, bakit merong mga flood control? Yun ho siguro yung isang magandang malaman po natin. Yung isa pa, yung flood control, ano po ba talagang ibig sabihin nito? Ito ba'y dredging? Ito ba'y pagbuo ng bagong infrastruktura? Ano ba talagang ibig sabihin ng flood control para malaman rin po ng taong bayan kung bakit ganyang kalaking pera ang ginagastos ng bansa po natin, kahit yung resulta naman ay parang tuloy-tuloy pa rin yung pagbaha. Nais ko lang pong uh, dagdagan yung binanggit ni Senator Gatchalian pagdating po sa classroom. No? Marami po sa amin sumuporta dun sa hearing on classrooms. Yung kakulungan po sa classroom ay dihamak maliit pa sa flood control budget ng taong ito. Yung sinasabing fifty years to do, fifty years to accomplish, or five years to accomplish, sa totoo lang po, mas maliit pa yon kesa sa buong flood control budget ng isang taon. No, Mister Chairman, yung three hundred fifty billion or five hundred billion na binibigay sa flood control, mas malaki pa po yun sa kailangan natin sa lahat ng classroom na kakulungan sa ating bansa. Kaya kung dito po sa ating hearing at pagkatapos po nito sa budget ay mabawasan ang mga ghost project o mabawasan yung mga flood control na hindi naman kailangan, ako po sumasang-ayon sa Chairman of Finance na ilagay na lang ito doon po sa ating classrooms na alam nating may makikinabang kaagad. Ito pong habagat, four thousand ang classroom ayon po sa DepEd ang naapektuhan. seven hundred thirty